Hi everyone, ako po ito. Ang bahay kubo o nipa hut sa Ingles ay isang tradisyonal na bahay sa Pilipinas. Kinikilala ang bahay kubo bilang pambansang bahay ng Pilipinas. Ito ay gawa sa lokal na mga materyales. Ang dingding nito ay kadalasan gawa sa kawayan, kahoy, kugon o pawid at ang bubong ay sa dahon ng nipa o anahaw. Angkop ito laban sa hangin at ulan dahil magaan ito at kung masira man ay madaling palitan. Madalas makikita ito sa bukirin ng may mga iba't ibang disenyo ng arkitektura ayon sa nais ng iba't ibang kultura sa bansa. Napapasailalim ang bahay kubo sa Austronesian architecture. Ito ang dahilan kung bakit mayroon ring iba't ibang bersyon ng bahay kubo na matatagpuan sa karatig bansa tulad ng Indonesia, Malaysia, Palau at ang mga pulo ng Pasipiko. Ang bahay kubo ay isang simbolo ng pamumuhay ng buhay sa bukid sa Pilipinas. Ito ang tahanan ng kahapon na nagbago at napapanatili hanggang ngayon. Ang mga ito ay uh, naiiba sa iba't ibang lugar ayon sa mga kondisyon at kalagayan ng lugar. Ang mga kondisyon sa mabababang lupain ng Pilipinas ay uh, humantong sa ilang mga pangunahing pagkakatulad. Karamihan sa mga kubo ay uh, nakapaloob sa tatlong pinagpatong-patong depende sa kung sila ay nasa o malapit sa tubig. Karamihan sa mga kubo ng nipa ay itinayo sa mga tungtungan dahil sa karamihan sa isla ay may tubig. Kadalasan ang ilalim ng bahagi ng kubo ay inaabot ng tubig na malayang nakakapunta sa ilalim ng kubo. Ito ay uh, totoo lalo na malapit sa baybayin at sa mga lugar na nakapalibot. May ilang mga eksepsyon sa mga panuntunan ito sa mga modernong panahon. Ngunit sinusunod ito ngayon sa karamihan sa mga lugar. Tanging ang ilan sa mga materyales ay nagbago. Sa ngayon, madalas ang mga tungtungan ay simpleng konkreto, mga bloke ng cinder, kaysa sa tradisyon na kahoy. Ano man ang mga materyales na ginagamit, ang benepisyo sa estilo na ito ay proteksyon mula sa mga baha at pinapanatili din nito ang mga maliliit na hayop sa labas ng lugar tulad ng mga daga. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch. Maraming maraming salamat po. Diyos mabalos sa indo gabos. Bye-bye. Thank you.